Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mensahe. Naniniwala ka ba, idol, na number one na nagpapasaya sa mga tao ay pera? Sana mabigyan mo ito ng kasagutan, please. Yes, naniniwala ako doon, mga kasawi, na nagpapasaya na sa atin ngayon ay pera. Kapag ka marami kang pera, nabibili mo yung gusto mo, nabibigyan mo ng pera ang pamilya mo, naibibigay mo ang luho ng mga mahal mo sa buhay. Kaya nagiging masaya. 'Di ba kung mapapansin mo, kapag ka ang isang tao wala itong pera, nagiging malungkot, hindi alam kung anong gagawin, nagiging problema, nadidepress, nai-stress, at sumasakit yung ulo kadalasan. Kasi nga, ang dami niyang gustong gawin, ang dami niyang gustong pagbigyan, pero hindi niya nagagawa, hindi niya naibibigay ang mga kahilingan ng kanilang pamilya. Kaya kung minsan kadalasan ito ay hindi na nakakausap sila ng maayos dahil sa pag-iisip nila na kailan ba sila magkakapera, kailan ba sila makakabili ng ganito, yun nag-iisip sila ng sobra-sobra. Kaya kung mapapansin mo, ang mga katao talaga kadalasan ngayon ang daming, ayan, nakakagawa ng hindi maganda sa mundong ito dahil nga syempre sa ngalan ng pera. 'Di ba kung mapapansin niyo nga, 'di ba, sa ating nga, ayan, sa mga namumuno, sa ating mga opisyal ngayon, kadalasan mga kurap kahit pag-aano sila kayaman, kung mapapansin niyo, 'di kumbaga sila pa rin yung nangunguna na mangurakot sa ating kaban ng bayan. Mayaman na yan pero nangungurakot pa rin sila kasi nga hindi sila nakokontento na eto lang yung pera nila, hindi sila nakokontento na eto lang yung yaman nila. Bagkus ang ginagawa nila dahil power sila sa kanilang, ayan, pamumuno ay kaya nilang gawin na manguha sila ng pera ng kaban ng bayan. So, 'di ba? Ibig sabihin, hindi sila nakokontento na sahod lang ang naibibigay sa kanila. Hindi sila nakokontento na eto lang yung pera sa kanila. Bagkus ang ginagawa nila ay nagnanakaw pa rin sila ng pera. Kaya, ang pinaka number one talaga na nagpapasaya sa tao ay pera. Kapag ka may pera ka, madaling, ayan, gumawa ng mga bagay na pwede mong gawin. Pasayahin mo yung mga tao sa paligid mo, pasayahin mo yung mga mahal mo sa buhay, mga kaibigan mo, at nabibili mo yung mga gusto talaga nila. Kaya sa panahon natin ngayon, mga kasawi, aminin natin at sa hindi, pera talaga pinaka-powerful sa buhay natin kasi eto yung talagang madalas na nagiging problema ng pamilya pagdating sa pera, mga kasawi. So yun lang po yun, mga kasawi, yung aking suggestion pagdating sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin at syempre maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.